Naging epektibo ang Walang Gutom Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, bumaba po sa seven point two percent ang kabuang bilang ng mga pamilyang nagugutom sa bansa sa loob po ng anim na buwan, batay sa survey ng Social Weather Station ng uh, O S W S. Pinakamalaki ang naitalang pagbaba ng bilang ng mga pamilyang nagugutom ay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Ayon kay Professor Roelano uh, Briones ng S W S, bumaba po ng thirty-seven point seven percent yung bilang ng mga nagugutom na benepisyaryo ng B A R M M kumpara po sa fifty-one point one percent noong twenty twenty-four. Nakita rin ang pagbaba ng bilang ng mga nagugutom sa ibang rehiyon, lalo na sa mga mahihirap na bahagi o food poor households. Dahil dito, sinabi ho ni Gatchalian na palalawigin pa nila ang programa upang mas maraming pamilya ang makinabang sa Walang Gutom Program.